Hello guys, isang magandang araw na naman sa inyo dyan. So welcome back dito pa rin guys sa aking munting channel NCM MIX Vlog. So kumusta? So dito tayo ngayon guys sa tabi ng kalsada at merong bahay dito guys na kakabitan ng water pump. Yung pump niya guys ay hindi siya bago, kaya lang sinubukan nila, hindi sila nagtagumpay na pahigupin yung water pump kasi deep well kasi yung klase ng deep water pump na kakabit nila dito. Ginawa nilang single line, kaya lang hindi nila na tagumpayan na pahigupin yung water pump, kaya tumawag sila sa atin guys. So ngayon dito tayo at gagawin natin guys. So dito yung ano guys, sa loob, pasok tayo. Ayan. So yun guys, andito na yung balon, tapos saka dito kabit yung water pump natin. Ayan siya. So ito siya guys, bali sikunhan yung water pump na to. Kaso hindi nila napahigop. Kaya ngayon maglagay tayo ng ejector guys. Ayan, ito yung ejector niya. Tapos ito yung mga fitting. So yung ginawa nila guys, nilagyan nila itong cover. Tapos ito lang yung ginawa nilang suction, pero hindi humigop kasi nga hindi na sarado, may hangin pa na nakapasok. Kaya ayan, pinabilhan natin ng bushing reducer dito. I-reduce tayo ng D1 dito guys. So yun, kabit muna natin guys. Shout out guys. So gagawin pala natin guys, yung ejector. Kaya pala nawala yung kaniyang ejector talaga dito guys. Yung ganyan. Subukan natin wala yun kung higop ba siya. Pero guys, hindi naman masyadong malalim yung balon na to. Kaya subukan lang natin kasi pag ano nang mayari dito guys, wala yung kanyang pinaka-injector niya. Kaya nga pinibilhan natin para pasok yung injector dito.
Down na. Ha?
Pagka-down na, nakawa man itong
Down ini.
Dara kaya ito po ng kuan dihari. Guys, nagpa-music sa kabila, baka magka-copyright tayo guys. Si Huguton lagi ba? Nagbaho. So yun guys, diyan natin i-plaster yung pump. Yan yun. So nakabolt na siya dyan, dalawa. Yan, tibay na siya. So yung ano guys, yung tubo, dito na lang daw ipadadaan. Sabi ng may-ari kasi guys, nagmamadali. Gusto nila na may tubig kasi may karwas sila na nilagay diyan sa tabi ng daan guys, kalsada. So ayun, magsisit up muna tayo ng pipe. So yun, ipasok natin yung tubo guys. Hindi dapat kukulangin yung ano guys, tubo. Ito lang yung tubo natin.
Guys, so yun guys, i-set up natin yung tubo.
Guys, kita yung
Baka.
So dito guys, magti-testing na tayo at susubukan natin kung gagana ba talaga itong lumang deepwell pump. Pero dito guys, kasi <clears throat> bago pa lang itong kinabitan ng solvent, hindi pa siya nakakapit yung solvent guys. So kaya yun, no, tanggal yung pipe na nilagyan natin ng bulbal guys. So, yun, dahil sa malakas yung tubig na binuga ng ating lumang deepwell water pump. So yun, tinesting talaga natin guys kasi sabi nila hindi daw ito gumana nang sila ay nag ano dito, nag-install, nagkabit. Kinabit na nila ito guys, kaya lang hindi sila nagtagumpay na pahigupin yung water pump na to. Kaya ito, malakas naman pala guys. Ayan o, kikita natin malakas yung tubig, buga niya. So ayun, walang problema kahit luma na. Ayun, malakas pa rin humigop guys kasi tama yung pag-set up natin. Kaya dito guys, pinagpatuloy lang natin yung pagkabit ng mga pipes. Siya nga pala guys, walang tangke itong water pump na to. Direkta lang to guys sa drum na nilagyan nila ng karwas. Kumbaga yung reservoir ng para sa ano, karwas nila. Kaya pinagmadali nila guys na mapaagas to kasi may karwas dyan sa tabi ng daan. So yun, ayan o, kikita natin yan. Yung drum guys na pupunduhan or lalagyan, naging reservoir ng karwas dyan. So mag-i-install pa sila ng karwas dyan guys. Kaya sabi ng may-ari, ang araw na to guys, ng pag-install natin ay sasabay din yung mag-i-install ng karwas, pero hindi natuloy kasi siguro maulan. Maulan nga yung ngayong araw na yun guys, yung pag-install natin. Kaya siguro hindi dumating yung i-install ng karwas. Pero yun, successful tayo guys. So ayun guys, ito na yung tapos natin nagawa. Yan o. So testing natin.
So, bili ha, balik na po na.
Kay suman.
Proses na bahay ng iyang kuan tubig yun.
Na may pagdilakan kayo. Kuan talipon.
Unsa may kuan?
Awa.
Ah, puno na sir. Pwede na pa mo. So, yun guys ah. Puno na yung drum natin guys. Yan. Wala itong drum na to guys para sa kanyang karwas dito, maglagay siya ng karwas dito guys. So, yun. Ito na yung setup natin. Tapos, ano lang, may hose dito. Tapos doon sa kabila, may T na nilagay natin. So, yun. Successful na tayo guys. Gumana na yung pump dito. Meron na silang pump. Ayan. Hindi nga lang brand new pero okay na. Maganda yung ano, performance. Ayan. Twin pipe yung nilagay natin kasi. Ayan. Deep well yan. So ayan guys, hanggang dito lang muna itong video natin kasi tapos na. Ayan, may music pa sa kabila guys. Huwag lang sana tayo magka-copyright. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood guys. Kung nagustuhan niyo yung video natin, paki-share naman dyan. At paki-subscribe sa aking munting channel NCM MIX Vlog. So, ayun. Maraming salamat guys. Ayan. God bless sa ating lahat. Bye-bye.